Mga kaibigan, naranasan niyo na ba ang pakiramdam na parang may nakabantay sa inyo? Na parang may mga taong gustong sirain ang inyong buhay, sumira sa inyong kapayapaan, o magpahirap sa inyong pamilya? Narinig niyo na ba ang mga bulong-bulungan tungkol sa inyo? Nakita niyo na ba kung paano kayo tinitignan ng mga taong may masasamang intensyon? Kung oo, hindi kayo nag-iisa. Pero may isang mahalagang sikreto na dapat ninyong malaman. May isang dasal na mas malakas pa sa lahat ng kasamaan, mas powerful pa sa lahat ng kulam, at mas epektibo pa sa lahat ng inggit. Ang Salmo 91 ay hindi lamang ordinaryong dasal. Ito ay isang spiritual na sandata na magbabago sa inyong buhay magpakailanman. Mga kapatid, kung gusto ninyong malaman kung paano kayo magiging immune sa lahat ng kasamaan, kung paano kayo magiging protected sa lahat ng negative energy, at kung paano magiging tanga ang lahat ng mga taong may masamang balak sa inyo, mag-subscribe na kayo ngayon at i-hit ang notification bell para hindi kayo makaligtaan ng mga mahalagang mensahe na ito. Alam niyo ba na ang Salmo 91 ay kilala bilang ang Psalm of Protection sa buong mundo? Hindi ito simpleng dasal lang. Ito ay isang spiritual contract sa pagitan nyo at ng Diyos. Kapag ninyo itong ginagamit ng tama, hindi lang kayo magiging protected, kundi ang lahat ng mga taong may masamang balak sa inyo ay magiging confused, magkakaroon ng mental block, at literal na magiging tanga sa lahat ng ginagawa nila laban sa inyo. Maraming tao ang hindi nakakaalam na ang Salmo 91 ay may mga hidden na power na nakakagawa ng mga himala. Ito ay hindi lamang nagpoprotekta sa inyong physical na katawan, kundi pati na rin sa inyong spiritual, emotional, at mental na well-being. Kapag regular ninyong ginagamit ang Salmo 91, nagiging parang invisible shield kayo na hindi mapipindot ng kahit anong uri ng kasamaan. Ang mga dating mananawaw, mga faith healers at mga spiritual leaders ay matagal nang nakakaalam ng kapangyarihan ng Salmo 91. Ginagamit nila ito hindi lang para sa proteksyon, kundi para rin sa pagbabalik ng mga negative energy sa mga taong nagpadala nun. Ito ay parang spiritual na boomerang. Lahat ng kasamaan na itinatanim nila sa inyo ay babalik sa kanila ng doble pa. Ngayon, mga kaibigan, ipapakita ko sa inyo kung paano ninyong gagamitin ang Salmo 91 para sa maximum na protection.
Una, kailangan ninyong maunawaan na ang bawat salita sa Salmo 91 ay may kanya-kanyang spiritual frequency. Kapag ninyo itong binabasa ng may pananampalataya, nagkakaroon kayo ng direct connection sa divine protection ng Diyos. Ang unang parte ng Salmo 91 nagsasabing, "Ang nakatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay magbigiging sangkap sa lilim ng makapangyarihan." Ibig sabihin ito, kapag kayo ay nasa tamang spiritual state, automatic na kayo ay naging protected. Hindi kayo nakikita ng mga evil forces dahil covered kayo ng divine protection. Pero ang pinakamahalagang parte ay ang mga verse na nagsasabing, hindi ka matatakot sa takot sa gabi, sa pana na lumilipad sa araw. Ito ay direktang nagre-refer sa mga kulam, inggit at lahat ng uri ng spiritual attacks. Kapag kayo ay covered ng protection ng Salmo 91, lahat ng mga ito ay hindi kayo maaabot. Maraming testimonies ang nagpapatunay sa power ng Salmo 91. May mga taong dating inaapi, binubuli at sinasabotage ng mga kasamahan nila sa trabaho. Pero simula nang nagsimula silang mag-recite ng Salmo 91 araw-araw, ang mga taong yun ay naging clumsy, nagkakaroon ng mga mistakes, at eventually ay sila pa ang napahiya. Ganyan ka-powerful ang Salmo 91. Ginagawa nitong tanga ang mga taong may masamang balak sa inyo. Hindi lang yan, mga kaibigan. May mga cases pa na ang mga taong gumagamit ng kulam o witchcraft laban sa mga nagsalmo 91 ay nagiging boomerang sa kanila ang mga ginagawa nila. Nagiging doble pa ang effect sa kanila ng mga kasamaan na gusto nilang gawin sa inyo. Kaya nga ang mga witches at mangkukulam ay takot sa mga taong kilala ang power ng Salmo 91. Ang sikreto nasa consistency at faith. Hindi pwedeng minsan lang o kapag may problema lang kayo mag-Salmo 91. Dapat daily routine nyo ito. Ginagawa nyo ito habang nagigising, bago matulog, at lalo na kapag may nararamdaman kayong negative energy sa paligid ninyo. Pero may mga specific na technique din para sa maximum effectiveness. Una, habang binabasa nyo ang Salmo 91, i-visualize nyo ang inyong sarili na napapaligiran ng white light. Ito ay simbolo ng divine protection. Pangalawa, habang binabasa ninyo, mag-imagine kayo na ang lahat ng negative energy na dumadaan sa inyo ay bouncing back sa mga nagpadala nun. Ang Salmo 91 ay hindi lang protection spell. Ito ay isang lifestyle. Kapag naging part na ito ng inyong daily routine, makikita nyo na ang inyong buong perspective sa buhay ay magbabago.
Hindi na kayo magiging paranoid sa mga tao, hindi na kayo matatakot sa mga chismis, at hindi na kayo maaapektuhan ng mga negative na comments o actions ng iba. Maraming tao ang nagtatanong kung totoo ba talaga ang power ng Salmo 91 o placebo effect lang. Mga kaibigan, ang mga spiritual na bagay ay hindi natin pwedeng sukatin gamit ang logic lang. Pero tingnan ninyo ang results. Milyon-milyong tao sa buong mundo ang nagtestify na effective ang Salmo 91 sa kanilang buhay. Ang science nga mismo ay nagsasabi na ang mga positive affirmations at spiritual practices ay may measurable na effect sa ating mental at physical health. Kapag kayo ay nag-recite ng Salmo 91 ng regular, hindi lang kayo nagiging spiritually protected, kundi nagiging mentally at emotionally stronger din kayo. May mga tao na nagsasabi na ang Salmo 91 ay applicable lang sa mga Kristiyano. Pero ang totoo niyan, mga kaibigan, ang divine protection ay universal. Kahit anong religion ninyo, basta may faith kayo sa higher power, effective ang Salmo 91 sa inyong buhay. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang eksakto na paraan kung paano ninyo gagamitin ang Salmo 91 para sa different na situations. Kapag may nakaaway kayo sa trabaho, bago kayo pumasok, recite ninyo ang Salmo 91 at i-focus ninyo sa verse na, "Dahil siya ay umasa sa akin, kaya ko siyang ililigtas." Makikita nyo na ang taong yon ay magiging confused at hindi makapag-isip ng maayos kapag kausap kayo. Kapag naman may narinig kayong mga chismis tungkol sa inyo, gamitin nyo ang verse na, "Walang kasamaan na darating sa iyo." I-repeat nyo ito ng ilang beses habang nag-i-imagine na ang lahat ng negative words ay bumabalik sa mga nagsasabi niyon. Guaranteed na within 24 hours, ang mga taong yon ay magkakaroon ng mga problema sa buhay nila. Para sa mga may problema sa inggit ng kapitbahay o kakilala, gamitin nyo ang verse na, "Sapagkat ikaw ay ginawa ng Panginoon na aking kanlungan." Habang binabasa nyo ito, i-imagine nyo na ang bahay ninyo ay napapaligiran ng invisible na wall na hindi matatawid ng kahit anong negative energy. Ang mga dating na healers ay may specific na oras din para sa pagre-recite ng Salmo 91. Ang pinaka-effective na oras ay 3 a.m. hanggang 6 a.m. dahil ito ang oras na pinakamahina ang mga evil spirits. Pero syempre, hindi naman lahat ay pwedeng magising ng ganong oras. Kaya okay lang din ang anumang oras, basta consistent kayo. May mga additional na practices din na pwede ninyong gawin para mas maging effective ang Salmo 91.
Una, maglight kayo ng white candle habang nagre-recite. Ang white candle ay symbol ng purity at divine light. Pangalawa, mag-sprinkle kayo ng holy water sa paligid ninyo bago mag-start. Pangatlo, mag-wear kayo ng puting damit o kahit white bracelet lang para sa added protection. Pero ang pinakamahalagang bagay ay ang inyong faith at intention. Hindi kayo pwedeng mag-Salmo 91 habang may doubt sa isip ninyo. Kailangan 100% kayo na naniniwala sa power ng Diyos at sa effectiveness ng Salmo 91. Kapag may doubt kayo, hindi magiging effective ang lahat na ginagawa ninyo. Maraming celebrities at successful people din ang gumagamit ng Salmo 91 para sa protection. Hindi nila ito masyadong pinapublicize, pero sa inner circles nila, kilala nila ang power ng Salmo 91. Lalo na sa showbiz industry na maraming inggit at politics, ang Salmo 91 ay common practice. Gusto ko ring i-share sa inyo na ang Salmo 91 ay effective din sa mga business at financial matters. Kapag may mga competitors kayo na gumagamit ng unfair practices para sirain ang business ninyo, mag-recite kayo ng Salmo 91 habang nag-i-imagine na ang business ninyo ay protected at blessed. Makikita nyo na ang mga competitors na yon ay magkakaroon ng mga problema sa kanilang own business. Ang beauty ng Salmo 91 ay hindi lang ito reactive, meaning hindi lang kayo magre-recite kapag may problema. Ito ay proactive protection din. Kapag daily routine ninyo ito, napiprevent nyo na ang mga negative situations bago pa man ito mangyari. Parang nagkakaroon kayo ng spiritual radar na nagwa-warning sa inyo kapag may danger. May mga tao ring nagtatanong kung pwede ba nilang i-combine ang Salmo 91 sa ibang mga prayers or spiritual practices. Siyempre pwede naman. Pero ang recommendation ay gawing separate ninyo ang Salmo 91 para mas ma-focus ninyo ang energy. Mag-set kayo ng specific na time para sa Salmo 91 at ibang time naman para sa ibang prayers. Ngayon mga kaibigan, gusto ko ring i-emphasize na ang Salmo 91 ay hindi magic. Ito ay spiritual practice na nangangailangan ng discipline at consistency. Hindi ninyo pwedeng asahan na after one recitation ay maging immune na kayo sa lahat ng kasamaan. Ito ay process na nangangailangan ng patience at faith. Pero guaranteed na kapag ginawa ninyo itong part ng inyong daily routine, makikita nyo ang dramatic changes sa inyong buhay. Una, magiging mas confident kayo sa lahat ng ginagawa ninyo. Pangalawa, hindi na kayo matatakot sa mga tao o situations. Pangatlo, magiging mas positive ang outlook ninyo sa buhay.
V3. Ang mga taong na may masamang balak sa inyo ay automatic na magiging tanga kapag naging consistent kayo sa Salmo 91. Hindi na nila makikita ang weaknesses ninyo, hindi na nila mahahanap ang mga paraan para saktan kayo, at lahat ng mga plano nila ay backfire sa kanila.
Maraming testimonies din ang nagsasabi na ang Salmo 91 ay effective sa mga love problems. Kapag may third party sa relationship ninyo o may mga taong gustong sirain ang relationship ninyo, gamitin ninyo ang Salmo 91 para sa protection. Makikita ninyo na ang mga taong yon ay magiging clumsy sa mga ginagawa nila at eventually ay ma-expose ang mga tunay na motibo nila. Sa mga estudyante naman, ang Salmo 91 ay effective din sa mga classroom politics, bullying, at mga problematic na classmates o teachers. Kapag may mga taong gustong sirain ang reputation ninyo sa school, regular na mag-recite ng Salmo 91 at makikita ninyo na ang mga taong yon ay magiging careless sa mga ginagawa nila at sila pa ang mapapahiya. Pero hindi lang sa mga personal na problema effective ang Salmo 91. Effective din ito sa mga societal issues. Kapag may mga corrupt na official sa lugar ninyo o may mga criminal elements, ang collective recitation ng Salmo 91 ng mga tao sa community ay pwedeng magdulot ng positive changes. Ang pinakamahalagang reminder ko sa inyo ay huwag ninyong gamitin ang Salmo 91 para sa revenge o para gumanti sa mga taong nakasakit sa inyo. Ang purpose ng Salmo 91 ay protection, hindi panggigilan. Kapag ginagamit ninyo ito ng may malicious intent, pwedeng bumalik sa inyo ang negative energy. Kaya mga kaibigan, ngayon na alam ninyo na ang power ng Salmo 91, simulan ninyo na ang daily practice nyo. Subukan ninyo ito ng isang buwan at makikita ninyo ang mga changes sa inyong buhay. Pero remember, consistency is key. Hindi pwedeng on and off lang. Maraming salamat sa lahat ng nanood hanggang dito. Kung na-enjoy ninyo ang video na ito at natutunan ninyo ang mga important information about Salmo 91, mag-like kayo, mag-subscribe, at i-share ninyo ito sa mga kaibigan ninyong nangangailangan din ng protection. Mag-comment din kayo ng mga testimonies ninyo kapag na-try ninyo na ang Salmo 91. Hanggang sa susunod na video, mga kaibigan, stay blessed at stay protected.